Ang paglalathala noong dalawang libo at labing isa, twenty eleven, ng isang libro tungkol kay Padre Pio ay nagdulot ng panibagong kontrobersya na pumapalibot sa pagiging tunay ng kanyang stigmata. Sinasabi ng libro na ang santo ay gumamit ng antiseptiko na asidong karboliko, carbolic acid, na kilala rin bilang phenol, upang ilagay sa sarili niyang mga sugat para magmukha itong stigmata. Ang paratang na ito ay mabilis na binigyang pansin ng media na inilagay sa pagdududa ang katotohanan ng kanonisasyon ni Padre Pio at ang mahimalang katangian ng kanyang stigmata. Gayunpaman, ang paratang ng paggamit ng asidong karboliko or carbolic acid ay pinabulaanan ng ilang dekada na ang nakalilipas. Noong isang libo siyam na raan at labing siyam, nineteen nineteen, isang medikal na eksperimento na isinagawa sa ilalim ng pangangasiwa ng Simbahang Katoliko ang tiyak na nag-alis ng posibilidad ng mga kemikal ang, ang sanhi ng mga sugat. Ipinakita nito na walang batayan ang akusasyon wala pang isang taon pagkatapos ng kanilang paglitaw noong nineteen eighteen. Sa, sa taong iyon, nineteen nineteen, sinubukang gamutin ang sugat na di nagtagumpay at ipinakita na hindi nga ahenteng kemikal ang sanhi ng mga sugat ng mga kamay, paa at dibdib ng santo. Tatlong opisyal na medikal na pagsusuri lamang sa mga sugat ni San Pio ang pinahintulutan at lahat ng ito ay naganap noong isang libo siyam na raan at labing siyam, nineteen nineteen. Ito ang ating tatalakayin sa pagtatanghal ngayong araw. Tutukan at alamin ang mga detalye. Ginawa ng mga sumusuri na manggagamot ang kanilang trabaho ng magkakahiwalay sa isa't isa. Kanya-kanya sila sa kanilang pagsusuri. Isa sa tatlo ay si Doktor Amico Bignami, propesor ng patolohiya sa Royal University ng Roma, Regia Università di Roma. Ang Prokurador General ng Orden ng mga Kaputsino bilang tugon sa kahilingan mula sa banal na tanggapan o Holy Office sa Vatikano ay inimbitahan si Doktor Bignami sa monasteryo sa San Giovanni Rotondo. Hinilingan siyang magsagawa ng medikal na pagsusuri sa mga sugat ni Padre Pio at ibigay ang kanyang hatol.
Si Bignami ay isang ateista at lohikal na positibista or logical positivist na ang ibig sabihin ay nagbibigay lamang siya ng tiwala sa mga namalas niya na mapapatunayan sa siyentipikong paraan o natural na maipaliliwanag. Noong una ay tinanggi niya ang komisyon. Ngunit nang malaman na ang kahilingan ay nagmula sa Curia ng Batikano, tinanggap niya ito. Ngunit sa kondisyong walang makakaalam tungkol dito. Si Doktor Amico Bignami bilang isang kilalang patologo or pathologist ay nagmungkahi ng tatlong hipotese na ang mga sugat ay maaaring uh, resulta ng una, isang kondisyong patolohikal, pangalawa, pagmumungkahi sa sarili, at uh, pangatlo, paggamit ng mga kemikal. Upang subukan ang teoryang ito, isang mahigpit na medikal na eksperimento ang isinagawa. Kasama sa eksperimento ang pagbebenda ng mga sugat ni Padre Pio at pagpigil sa anumang panlabas na sangkap na madikit sa kanila. Kung ang mga sugat ay talagang pinananatili ng mga kemikal, dapat ay nagsimula na silang maghilom sa panahong ito. Gayunpaman, kabaliktaran na nangyari. Ang sugat ay patuloy na dumudugo at sa ilang mga kaso, ang uh, pagdurugo ay tumindi pa. Sa mga katuwid, sariwa pa sila. Naniniwala si Doktor Amico Bignami na ang stigmata ni Padre Pio ay maaaring ipaliwanag sa pamamagitan ng natural na paraan at malang, malamang na mapanatili sa pamamagitan ng paggamit ng mga kemikal. Iminungkahi niya ang isang simpleng eksperimento upang subukan ang hipotese na ito. Kasama sa eksperimento ang paghihiwalay ng mga sugat ni Padre Pio mula sa mga panlabas na impluwensya. Ang lahat ng mga kemikal sa silid ng praile ay tinanggal at ang kanyang mga sugat ay maingat na binalutan at tinatakan ng mga mapagkakatiwalaang saksi. Ang mga bendahe ay pinalitan araw-araw sa loob ng walong araw at ang kalagayan ng mga sugat ay mahigpit na sinubaybayan. Kung ang mga sugat ay uh, pinapanatili ng mga kemikal, ang pagkakahiwalay sa kanila mula sa mga panlabas na sangkap ay dapat na humantong sa isang makabuluhang pagbawas sa pagdurugo at laki. Gayunpaman, ang eksperimento ay nagbunga ng kabaliktaran na resulta. Sa kabila ng paghihiwalay, ang mga sugat ay patuloy na dumugo at sa ilang mga kaso, ang pagdurugo ay tumindi.
Si Padre Paulino, ang tagapangalaga ng monasteryo, ay unang naniwala na ang asidong karboliko or carbolic acid ay inilap- inilapat sa mga sugat upang makontrol ang pagdurugo. Ang carbolic acid ay karaniwang ginagamit sa monasteryo noong panahong iyon upang gawing esterilisado ang mga kagamitang medikal. So, antiseptiko nga, no? Pinapatay ang mga mikrobyo. Sa pagsang-ayon ng Padre Provincial, nagkasundo si Padre Paulino at ang isang grupo ng mga praile na makilahok sa eksperimento. Sila ay nanumpa na susundin ang mga tagubilin ni Doktor Bignami ng maingat. Ang eksperimento ay nagbigay ng pambihirang pagkakataon para sa mga praile na masaksihan mismo ang stigmata. Si Padre Paulino, sa kabila ng kanyang posisyon bilang superior, ay hindi isinapwera ang kanyang sarili sa gawain ito. Sa walong araw ng eksperimento, ang mga praile ay uh, nagmasid sa stigmata araw-araw. Napansin nila na si Padre Pio ay nagdusa ng husto sa paglantad sa kanyang mga sugat na lagi niyang itinatago. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na pagtuunan lamang ang mga sugat, nagpatuloy ang mga pagdurugo at lumala pa sa ilang mga kaso. Ang simbahan ay nagsagawa ng masusing pagsisiyasat sa bagay na nagtapos sa isang ulat ni Obispo Raffaello Carlo Rossi. Sa kanyang ulat, napagpasyahan ng obispo na ang stigmata ay hindi sanhi o pinanatili ng anumang pisikal o kemikal na paraan. Si Padre Pio mismo ang uh, nagpatotoo sa ilalim ng panunumpa na hindi niya kailanman ginamit ang asidong karboliko sa kanyang sarili. Bukod pa rito, ang mga ulat ng mga nakasaksing mga praile na mismong lumahok sa eksperimento ay nagbigay ng matibay na ebidensya na sumusuporta sa pagiging tunay ng stigmata. Ang pinakakapani-paniwalang paliwanag para sa stigmata ni Padre Pio ay ito, ay isang supernatural na kaganapan. Ayon sa kanyang patotoo, natanggap niya ang mga sugat sa panahon ng isang mistikong karanasan kung saan nakita niya ang isang pangitain ng muling nabuhay na Kristo. Ang stigmata ay isang pisikal na pagpapakita ng kanyang espiritual na pagkakaisa kay Kristo at isang simbolo ng kanyang pagdurusa para sa kaligtasan ng mga kaluluwa.
Si Padre Pio mismo ang nagpatotoo tungkol dito sa apostolikong bisita o tinatawag na apostolic visitor, ang sugo ng Batikano, pagkatapos ng isang taimtim na panunumpa sa banal na ebanghelyo upang sabihin ang katotohanan. Maraming tinanong siya ng obispo kung nakagamit na ba siya ng carbolic acid sa kanyang sarili, bahagya man o puro. Sumagot ang santo, hindi po. Maliban noong ginamit ito ng doktor bilang panlaban sa mga mikrobyo kapag binibigyan niya ako ng iniksyon. Upang maunawaan ang aktwal na katotohanan tungkol sa stigmata ni Padre Pio, kinakailangang iangat ang ating antas ng pananampalataya. Habang nasa ekstasya noong umaga ng ikadalawampu ng Setyembre, isang libo siyam na raan at labing walo or September twenty, nineteen eighteen, nasaksihan niya ang kanyang nabuhay na tagapagligtas na umaaligid sa kanyang harapan. Nagpapatulo ng dugo at nagniningning ng mga sinag ng liwanag at ningas mula sa sugat ng kanyang pagkapako sa krus. Nang mawala ang pangitain ay natagpuan niya ang kanyang sarili sa sahig at nakita niya na ang kanyang sariling mga kamay, paa at tagiliran ay, dumut- ay tumutulo ng dugo. Nagawa niyang gumapang at kinaladkad ang sarili pabalik sa kanyang selda. Hindi na makalakad dahil sa sakit ng mga butas sa kanyang paa. Nilinis ang mga sugat at pagkatapos ay nanatiling mag-isa sa kanyang silid sa madasalin na pag-iyak at pasasalamat. At hindi manloloko si Padre Pio na pineke ang kanyang stigmata. Bagkus ang mga ito ay isang regalo mula sa Panginoon na ibinigay kay Padre Pio bilang bahagi ng kanyang pasyon para sa kanyang sariling pagpapakabanal, para sa kaligtasan ng mga kaluluwa at para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang aligasyon ng uh, paggamit ng carbolic acid hinggil sa stigmata ni Padre Pio ay masusing inimbestigahan at napatunayang walang basihan. Ang ebidensya ay labis na sumusuporta sa supernatural na paliwanag para sa mga sugat na nagpapatibay sa kalagayan ni Padre Pio bilang isang santo at isang makapangyarihang tagapamamagitan. At yan po ang istorya sa likod ng mga eksperimento at pagsusuri upang patunayan na ang stigmata ni Padre Pio ay tunay at ito ay isang bagay na supernatural. Ngunit maging sa ating panahon ay marami pa rin di nagdududa at hindi naniniwala dito.
Kaya lang ang masasabi ko ay uh, aking uh, sisipiin ang sinabi ni Santo Tomas de Aquino patungkol dito sa mga bagay na supernatural na nagaganap sa ating simbahang Katoliko. At ano ang sinabi ni, pa, ni Santo Tomas Aquino? Ang sabi niya, para sa mga mananampalataya, hindi na kailangan ang pagpapaliwanag. Para sa mga walang pananampalataya, walang pagpapaliwanag ang posible. At diyan po tayo magtatapos at sana po'y naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, kung sa inyo na ngayon pa lang nakapanood ng ating uh, pagtatanghal dito sa YouTube channel na ito, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At para sa inyo na nais naman kami suportahan, mangyaring lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At ito po, sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na uh, pinagdiriwang po sa bansang Pransya. At ito po ay maaring buwanan o lingguhan na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At uh, sa inyong paglahok, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan ni Padre Pio at binasbasang medalya na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang uh, donasyon. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming B D O account o kaya uh, sa pamamagitan ng uh, GCash via bank transfer. O kaya uh, pwede rin naman po sa personal naming GCash sa ilalim ng aking pangalan. At uh, para sa mga karagdagang mga detalye, kung meron man kayong mga tanong, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At maaari rin po kayo makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Lalong-lalo na po sa aming mga miyembro ng mga uh, alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, sana po ay gantimpalaan ng Panginoong Diyos ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.